Kung nasa Pilipinas ka at nagtatanong kung legal na broker ang IQ Option, narito ka sa tamang lugar. Sa video na ito, sasagutin ko ang tanong na iyon at ipapakita kung paano ligtas na makapagsimula sa binary options. Makakakita ka ng isang link sa paglalarawan upang magbukas ng libreng demo account. Magsimula na tayo! Ang IQ Option ay isang sikat na broker na itinatag noong 2013 na maging kilala sa buong mundo dahil sa madaling gamitin nitong trading platform at malawak na hanay ng mga instrumentong pampinansyal. Ngayon, milyon-milyong mga trader mula sa mahigit 180 bansa ang gumagamit nito bawat buwan. Sa ganitong malaking komunidad, hindi nakapagtataka na dumarami ang nagtatanong kung legal ba ang IQ Option. Kaya legal ba tong IQ Option? Oo, ang platform ay nag-ooperate sa buong mundo at ganap na naa-access. Ang tanging mga limitasyon ay nasa mga bansa kung saan opisyal na ipinagbabawal ang binary options, na nangangahulugang hindi maaaring magpatakbo ng advertising ang broker doon. Napakadali lang magsimula. Upang magbukas ng demo account, sundin lamang ang link sa paglalarawan, ilagay ang iyong email at password, at kumpirmahin ang iyong pagpaparehistro. Pagkatapos niyan, dadalhin ka agad sa trading platform. At narito ang pinakamagandang bahagi. Kung mag-sign up ka gamit ang link sa paglalarawan, makakatanggap ka ng $10 na libreng trade na walang panganib. Upang i-activate ang alok na ito, kailangan mo lang magdeposito at ilagay ang promo code na ibinigay sa paglalarawan. Maaari mong pondohan ang iyong account gamit ang mga bank card, e-wallet, o kahit crypto. Kapag na-verify na ang iyong account, na nangangailangan lamang ng larawan ng iyong ID at patunay ng address tulad ng utility bill o bank statement, magagawa mong magdeposito at mag-withdraw ng walang problema. Sana'y naging malinaw sa iyo ang video na ito. Kung oo, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa channel para hindi mo ma-miss ang mga susunod na nilalaman. Salamat sa panonood.